Astig, tinanahimik si Clear dyan eh. <laughs> Ay, ano na sa bibig mo? Aray ko. Nanahimik si Clear eh. Ginagalit mo, umaga na eh. <laughs> Clear. Clear. Huwag mo masyadong patulan, Clear, ha? Hayaan mo siya, Clear. Huwag mo papatulan, Clear. <laughs> Napakatukso naman kasi nito eh, oh. Lagi inaasar ang tito niya eh. <laughs> Ay, Astig, tumigil ka na, Astig. Nananahimik ang tito mo eh. Lagi mo inaasar. Mamaya eh. <laughs> Tsura ni Clear, oh. Inis na inis na kay Astig eh. <laughs> Patignan mo to. Ang lakas mang asar.
Tigilan na yan.
<laughs>
Astig.
Umaga no, ang lakas mang asar na is, ni Astig eh.
Masanay ka na masanay ng ganyan.
<laughs>